Hello guys, for today's video wala akong may content kaya binidyohan ko na lang itong nagbubuhos sa bakod sa gilid ng aming accommodation. Sa Saudi talaga kakaiba talaga, napaka high-tech talaga ng mga gamit nila, napakabilis talaga nila magtrabaho. Ganon nga po pala sila magbuhos dito, ginagamitan talaga nila ng hydraulic para napakadali yung mga trabaho nila pagbubuhos ng mga semento. Ito pala yung mga dating ginagawa pala dito sa bakod namin. At syempre yan nga po pala yung mga hollow block nila, talagang napakatibay. At syempre yan lang nga po yung butas nila, pero sa puwet wala siya talagang butas. Kasi iba nga yung version nila dito sa paggagawa o pag-aasintada ng mga bakod o bahay. Yan nga po pala yung mga semento nila dito. At syempre yung mga buhangin nila talagang red sand talaga siya. At syempre ganyan yung version nila ng pagbabakod nila dito, at yung mga tinutuntunan talaga nila ay mga hollow block kasi nga napakatibay. At syempre dahil wala akong may content kaya binidyohan ko na lang at saka vinoice over ko. At syempre sa mga nagtatanong sa akin bakit hindi na ako nagla-live, pasensya muna kayo kasi medyo busy po ako at marami akong pinagdadaanan. At syempre dahil nag-vlogger-vloggeran ako kaya pinakita ko yung kung gaano kaputi yung aking paa. At syempre naglakad-lakad ako at pinakita ko yung mga hollow block nila at saka yung mga sinimento nila dito. Yan nga po pala yung bakod dito sa gilid ng aming accommodation. At syempre may mga pusa rin dito kasi gaya rin ng Pinas, may mga pusa rin dito. At dito pala hindi sila gumagamit ng gaano ng mga pako. Ginagamit talaga nila yung clam na bakal. Iba kasi yung version nila dito talaga ng pang-iipit ng mga plywood para sa pagbubuhos or sa mga pang ano, pang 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 pang, o yun na yun, pang pang pangkulan. As you can see talaga napakainit talaga dito at nakikita nyo talaga yung anino ko. At syempre kasi wala akong magawa kaya nag-video-video na lang ako dito at inulit ko na lang in-upload kay Kanga. Kasi Kanga talagang wala akong may content kasi napaka-busy ko ngayon. Ganyan pala ginagamit nila pagbubuhos ng mga poste o mga biga sa mga bakod. At syempre sa mga bahay din ganyan din mostly talaga nakikita ko. Yan yung ginagamit nila mga hydraulic. At syempre sa likod ng bakod nga may truck nga doon. Ang tawag nga po pala dyan ay mixer. Yan yung may dala-dala ngang semento na mix na, kaya tinawag siyang mixer. At syempre dahil nagbablog-vlogger na ako talaga binidyohan ko para ipakita ko sa inyo kasi nga nagpapapansin ako. At syempre dahil napakainit kasi tanghaling tapat niyan, kaya sumilong ako dito sa lilim kasi nga napakainit, sunog na nga ako, magiging matutosta pa ako. Kaya sumilong muna ako kasi pangarap ko talaga maging artista, kaso nga natusta lang talaga. So ayun na nga ako, naglalakad na nga ako kasi papunta na ako ng aking kwarto kasi nga magpapahinga muna ako. At dahil nandito ka sa aking page, maraming maraming salamat kasi nasayang na naman ang iyong tatlong minuto sa nonsense video. Maraming salamat!